Hi everyone! I'm Beth Garson, your licensed MassageTherapist. May mga nagtanong sa akin kung paano ako natuto mag-massage. Kaya, today is Storytime. Magkukwento ako about kung paano ako natuto mag-massage at ilang years na ako nagmamassage ngayon. 2011, ako sa WenshaSpa sa Pasay. Bali, ito yung pinaka malaking spa dati at saka pinaka kilala siya na spa dati dito sa Luzon. Sikat na sikat siya dahil malaki siya, kaya niya mag-accommodate ng at least over 100 na client. Bali yung mga therapist dati, kami nasa hundreds, kami na therapist dati sa WenshaSpa. Bali doon pag nag-training ka, abutin ka ng mga 2 months, depende kung matuto ka na agad. Start kami sa training namin kami sa shiatsu. Kaya kung hindi ka marunong mag-shiatsu, hindi ka pa rin nila tuturuan ng Swedish massage. Ganun ang patakaran doon. Tapos pag marunong ka na mag-shiatsu, mag-Swedish, saka ka tuturuan ng mga ibang services gaya ng stone, yun yung hot stone ngayon. Tapos yung ventosa, tapos yung gua sha. Yun yung tinuro sa amin. Ang galing ng trainer namin dati, sila Ma'am April at saka si Sir Ido. After ng training, pwede ka na doon magtrabaho sa kanila. Pero doon ko natuto lahat. Doon ako natuto sa basic massage. Doon kami pa akong mga napuntang spa. Bali, yung isa Dan and Eve Garden Spa, tapos Banahaw. Pinakalas ko, yung ngayon, yung pinakamatagal talaga na magi 8 years na ako ngayong April. Yun ay ang sa Orchard na pinapasukan ko hanggang ngayon. Diyan sa Orchard, diyan ako natuto lahat. Yung, kung dati basic lang, yung simpleng sequence, nagagawa mo na, yan, marunong ka na mag-massage, gano'n, lahat-lahat. Pero yung pag massage ng mga may mga sakit-sakit, doon ko natutunan sa Orchard yun. Kasi halos lahat ng client mo doon, pag pumasok sila, meron silang iniindang sakit. Hindi lang isa, kundi minsan tatlo, apat, ganun. Tapos sabay-sabay mong, tapos ito pa, ang gusto nila, pag pumasok sila doon, masakit. Paglabas nila, wala na yung sakit. Yun yun. Gusto nila ng magic lagi. Kaya doon talaga, doon ako na-challenge talaga nung umpisa. Dahil Merong mas nauna sa akin, yung si Lutis, yun, magaling siya mag-massage. Kaya tapos ang daming nagpapamassage sa kanya lagi. Tiningnan ko yung style niya ng massage. May kasama siyang hilot. Yung massage niya, style, ganyan ka pala mag-massage ha. Samahan niya ng hilot. Pero siya, 15 years na siya nagmamassage doon. Kaya, alam na alam na niya, gamay na gamay niya na yung mga sakit-sakit ng mga client. Ganon din sa umpisa, parang hindi ka pa marunong, pero pag tumagal ka na tumagal, tapos plus passion ko pa yung massage. Gusto ko talaga yung massage. Kaya, inaral ko talaga siya kung ano dapat yung gagawin ko para sa client na to na ito yung iniinda. Halimbawa, sakit yung upper back, sakit yung leeg, sakit yung lower back, sakit yung gilid. Lahat yung mga nandyan sa video ko, mga past video ko, doon yun nakabase sa mga client ko dyan sa Orchard. Yung mga client ko na yan is kadalasan senior pa sila. At tapos active sila sa sports gaya ng golf. Tapos pag sa golf, kadalasan yung mga naglalaro doon, halos the same sila ng mga sakit. Halimbawa, sakit yung lower back nila, yung dito sa gilid, dahil yun sa pag-swing nila. Mali yung pag-swing nila or meron silang pag natamaan na po yung putik, hindi lang yung bola, kundi yung kasama putik, kaya sakit na naman yung likod nila yan. At saka isa pa yung dito nila. Dito. Sumasakit yung dito nila. Ito. Kasi yan, yung grip ng paglaro nila. Kaya sumasakit yung mga dito nila. Yun, dito, kadalasan dito, dito. Tapos, yung sa paa naman, kaya sumasakit yung mga paa nila, yung mga dito nila, yan. Mga dito. Dito hanggang ganyan. Yan, sumasakit naman yung paa nila dahil sa kakakalakad nila. Yan yung mga napansin ko. At saka yun talaga yung dahilan. Minsan sa kakalakad nila. Tapos, plantar fasciitis, mali yung sapatos na suot. Tapos, naglaro ng golf. Tapos, ang dami guys. Minsan, so sobrang init, papasok sila dahil sakit yung ulo nila. Umatake yung migraine dahil sobrang init. Kaya yan, mamassage mo na naman. Kailangan dun, marunong ka talaga. Pressure talaga pag baguhan ka pa dahil kadalasan yung iba hindi magpapagawa sa'yo. Dahil nga, baguhan ka pa, akala nila hindi ka pa marunong. Pero kadalasan naman halos lahat yung pumapasok sa amin is may experience na. Kaya sinasabi ko lagi na pag gusto niyo magpamassage, doon na kayo sa may experience at sa matagal nang mamassage dahil alam na nila yung gagawin sa inyo.
At ito pala, ito lang yung sa mga nagtatanong kung pwede ako mag-massage or pwede, ito lang yung disadvantage dun sa pinapasukan ko dahil hindi sila tumatanggap ng outsider guys. Yun nga lang. 8 years na kasi ako dun, kaya nanghinayang naman ako na bigla na lang akong mag-resign dahil ano ba, gusto ko mag-focus na sa home service. Kasi yung home service naman kasi hindi siya talaga yung tuloy-tuloy, minsan meron, minsan wala. Except lang kung kagaya nung mga regular client ko na talaga na may pinupuntahan ako tuwing day off ko. Sila yung mga regular client ko na weekly talaga sila nagpapamassage. Kaya inisip ko, pag nag-resign ako para lang tumanggap ng mga massage ganun, sayang naman yung ano ko. Nanghinayang ako guys kasi matagal na ako doon. Tapos, syempre, mayroon akong anak na college. May mga anak ko pinapaaral. Anong gagawin ko doon pag hindi naman continuous yung kita sa home service? Kaya, sorry guys sa iba dyan na gusto magpamassage sa akin na hindi ko talaga magawa. Kahit gustuin ko man, hindi talaga pwede makapasok sa Orchard pag hindi member or guest ka ng member. So, yan na guys, sa mga nagtatanong kung saan ako natuto, mas natuto ako talaga doon sa pinapasukan ko ngayon na sa Orchard. Dahil sa dami-dami ng client doon, halos lahat ng pumapasok may problema. Kunti lang talaga yung gusto ng relaxing guys. Puro halos lahat, puro mga client ko doon, halos lahat talaga may problema sila. At ito pa guys, ha? Mga client ko, kadalasan, sila-sila lang din. Pabalik-balik lang sila twice a month, ganon. Dahil yung problema nila, the same pa rin. Kung ano yung problema nila noon, nawawala yun. Tapos, babalik uli. Bakit bumabalik? Dahil hindi sila nagpapahinga. Pag gumaling na, laro uli, laro uli. Kung anong ginagawa nila. Lifestyle kasi yan guys eh. Kung anong ginagawa nyo na palagi, kung ano yung nagtitrigger sa mga sakit nyo, pero ginagawa nyo pa rin, babalik at babalik pa rin yung sakit nyo sa muscle spasm na yan at sa mga sakit nyo sa likod. Pero kung pinagpahinga nyo yan, makakatulong yan. Baka tuloy-tuloy pang gumaling yung mga sakit nyo sa likod, sa balakang, o sa iba't ibang parte ng katawan. Yan lang din ang napapansin ko. Pag hindi nagpapahinga, lalaro uli, bumabalik uli yung sakit. Kahit gumaling man siya ngayon, tapos lalaro ka bukas, or continuous yung laro mo sa isang linggo, babalik ka uli next week. Yun lang napapansin ko guys. So, yan guys, sana may natutunan kayo sa ating storytelling for today about kung saan ako nag-start at saan ako natuto talaga mag-massage. Thank you for watching guys. Bye! Ingat kayo lahat.